Wala awat ah.
Ay, ma'am. Ay, sorry po, na-disturbo ko kayo. Magtanong lang mo ba? Pwede magtanong, ma'am? Anong lugar ito, ma'am? Ano ang lugar ito? Kasi na, naligaw kasi ako.
You serious?
Ah?
Plaza daw.
Plaza? Kaya pala maraming, nagtataka, maraming tao dito. Naligaw kasi ma'am, hindi ko na, hindi ko na, na alam yung saan pauwi ba? Yung daan pauwi.
Really, nigga?
Alam yung daan pauwi, ma'am? Sa, sa, kung saan, ma'am?
Asa dapit?
Yung pauwi, da, yung daan ba? Yung daan patungo sa...
Daghan magdalan dire.
Ikaw, ma'am, alam mo, ma'am, alam mo? Yung daan patungo sa... Yung...
Wala awat ah.
Sa puso mo.
Sa iyong ngiti.
Joke lang. Ma'am, anong ginawa niyo dito, ma'am? Anong ginawa niyo dito?
Tambay ra.
Ay, sa to, ang sobrang ganda niya at saka yung tatlo. Ito, pinakamaganda. Totoo. Mataas yung ilong niya.
Bola lang yan.
Totoo. Para siyang turka ba? Turka. Turka ka, ma'am? Ha? Ha? Turka ka?
Nope.
Ah, hindi, hindi. Ah, taga saan kayo?
Daga Canulaw.
Ah, Canulaw. Kaya pala maraming babae maganda doon sa Canulaw, katulad niya. Ah, ma'am, ma'am, ganito, kanina po ko paglakad-lakad dito ba?
Wa pa day kaday?
Doon sa, sa malayo, di ba? I, i, ano, kinagat ako ng aso, ma'am. Dito.
Ah, dapit.
Masakit, wala kayo nasugat yun dito, ma'am.
Daga gisi.
Baka narabis na yata ako. Na, na, na baka narabis ako dito. Na, narabis kitang mahal. Oh, ang, ang gandang gandang view dito, maganda. Dito. At at meron pang pinakamagandang view dito. Alam niyo?
Asa?
Alam mo? Yung view ba, yung view, pinakamaganda. Hindi, yung I love you. <laughs>
Ayoko eh!
Ganito lang, may dala, may dala akong gitara, okay lang, awitan ko kayo. Haranahan ko, haranahan ko sa'yo. Okay lang? Wala magagalit, baka magalit mga jowa niyo. Ha? Ah, may, may mga jowa na kayo? Ha? May mga jowa na kayo? Ah, wala. Ma'am, okay lang, mag dito kayo, ma'am. Okay lang. Sagot, mama. Para, uh, para masaya kayo tatlo ba? Mahal kita, walang iba.
Alam mo yan, di ba? Sa simula pa'y sinabi ko na, ikaw lamang aking sinta. Ay, saan kanta ko? Lahat ay kaya kong gawin, maangkin lamang ang iyong damdamin.
Ooh, baby, I love your way every day.
Huwag sana mag-alinlangan sa pagsuyong inilalaan. Ang buhay ko ihahandog, makamit lamang ang iyong pag-irog. Lahat ay kaya kong gawin.
Uy, uy, sana all.
Maangkin lamang ang iyong damdamin. Ako, ako ang tunay na nagmamahal. Damdamin ko sa'yo sadyang magtatagal.
'Cause all of the small things that you do.
Hanggat ako'y mayroong buhay at lakas, umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Huwag sanang mag-alinlangan sa pagsuyo inilalaan. Ang buhay ko'y ihahandog,
Bakit kapag tumitingin ka, natutunaw ako?
makamit lamang ang iyong pag-irog. Lahat ay kaya kong gawin, maangkin lamang ang iyong damdamin.
Damdamin. Ako, ako ang tunay na nagmamahal. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin. Ako ang tunay na nagmamahal. Ako ang tunay na nagmamahal. Uh, thank you, ma'am. Ang sarap ng ngiti mo. <laughs> Parang na, parang nakita na kita ba? Parang nakita na kita. Parang nakita na kita sa panaginip ko. <laughs> Joke lang. Uh, ano, dahil mabait kita, dahil mabait kita tatlo, dahil binigyan ko ng time, may bigay ko sa inyo saglit lang. Saglit lang, ma'am. Ay, dito, huwag kayo matakot.
Pinaskuhan kaya?
Ha?
Pinaskuhan? Or kato ng paak sa iro?
Pax zero, flowers for you. <laughs>
Hindi ko naman akalain na
Joke lang, joke. Ma'am, paalam na ko, ma'am. Bye-bye. Ingat kayo dyan, ha.
tulad mo ay aking makilala.
Sige po ako dito, ha. Okay lang na kayo po ako dito, ma'am. Okay lang, ma'am. Nagpa-practice lang ako dito ba? Nagpa-practice lang akong awit dito ba? Huwag kang matakot sa akin, hindi lang ako masamang tao. Nagpa-practice ako dito ba? Taga saan kayo, ma'am? Taga saan ka? Ang ganda mo, ma'am.
Uy, sana all.
Totoo yan. May hinintay ka? Ah, wala kang hinintay. Ah, tamang-tama, mag- mag-awit lang ako dito. Para masaya ka ba?
Bahala ka sa buhay mo.
Eh, kasi, anong lugar to dito, ma'am? Anong lugar to dito? Anong, anong pangalan dito ng lugar ba? Lasa. Ah, kasi nalito kasi ako ba? Nalito ako sa kaganda mo ba? <laughs> Uh, totoo yan. Sobra. Baka magalit ang jowa, may jowa ka? Single ka? Single ka? Ah? Single ka? May jowa ka? Ah, kasi nahinanap ng papa ko ba? <laughs> Mga jowa. Mag-awit lang ako dito, ma'am. Sana pakinggan mo, mama. Nag-practice ako dito ba? Kailangan pa bang ako ay tanungin? Wow! Kailangan Pa bang sa'yo ay bigasin na mahal kita at wala nang iba? Para to sa'yo, ma'am. Masdan mo't makikita ang aking mga mata.
Uy, uy, sana all.
Ang galing! Ang galing!
Masdan mo't makikita sa aking mga mata. Ayos lang kanta ko, ma'am. Nagustuhan mo? Hindi na kailangan ako ay tanungin. Hindi na kailangan sa'yo ay bigasin. Sa tuwing magtatama ang ating paningin, masdan mo't makikita ang ating mga mata. Totoo na umiyak ka? Masdan mo't makikita sa ating mga mata. Bakit ka umiyak, ma'am? May problema ka? Ha? Ano? Baka, baka ako naka, napakaiyak sa'yo. Ah, hindi ako nakasala sa'yo. Ah. Saglit muna, ma'am. Dahil binigyan ko ng time, ma'am. May bigay ko sa'yo, ma'am. Ha? Tama na, ma'am. Huwag ka nang umiyak, ma'am. Flowers for you, ma'am. Para masaya ka raw, ah. Flowers for you. Ah, salamat, ma'am, ha. Paalam na po ko, ma'am. Bye-bye. Ingat ka dyan.
The smile on your face lets me know that you.